Doon ang ano guys, doon ang M O A. Kasama natin itong mga boss ngayon. Ito mga boss natin ngayon nandoon, no? Uniqlo, Uniqlo, nandun sa loob yung mga kagwang. Galing ng Caloocan, pumunta ng Juan Luna, pumunta ng Chinatown, pumunta ng Binondo. Ngayon, nandito naman ngayon sa M O A. Sa may Uniqlo, yan, mamili sila doon sa ano, sa loob ng ano. Siguro wala na pang suot, pinamili na natin, pinamili na ng damit. Andun yung car, iniwan ko na yung aso doon sa loob. Visit na yan. Mamaya galing dito, diretso ko na doon sa Pasay si Senyorita. Yan, sikat na customer, oh. Blue Dragon Plaza. Doon may kapre. Wow, kapre! Hindi pa nakulay-kulay yung bulo ko ba? Ayun, nag-ibang kulay na yung bola kristal ko. Ngayon, ikot-ikot na. Pasmado yung kamaya. Okay, okay. More parking space this way. Ano kaya binili doon sa mga boss natin nasa loob? Ang, ang layo ng ano, lakan dito ng may suyado simi simi. Ano yung mga kagwang sa loob, oh? Ano kaya yung binili dyan sa loob ng mga kagwang na yan? Damitan naman yun, ah. Baka ano, baka na grocery ng ano, susuotin. Uniqlo. Ah, sa ating car. <clears throat> Yung asa ko rito, baka ano, kumusta ka dyan? Lo, marami silang pinamili pala doon. Ano pinamili doon, sir eh?
Ang tawag sa akin. Ay. Pangbayad ang parking. Crisostomo Crisostomo. Turn of the Century Filipino Dining. Wow. Ito pala yung sikat na Crisostomo. Turn of the Century Filipino Dining. Yun naman, Big Shop Restaurant. Big Shop and Lot na Lot to to Totes or Lontes <laughs> Four Fontes Restaurant. Doon si ano U C C Clark Work. Ano kayong oras lalabas at mga boss doon sa loob. Alright. Chillax-chillax muna tayo ito mga boss. Habang magantay tayo sa ating mga boss din kung anong oras lalabay. Ay lalabas doon sa ano, Uniqlo. Alright. Hanggang dito muna tayo. Update lang to sa ating YouTube channel guys at sa ating mga kapwa kabuhay driver. At ilang ilang days o months na tayong walang upload <laughs> sa YouTube. Alright. Bye bye muna mga boss. And shout out, shout out po sa lahat natin mga solid sub followers and solid subscribers nga nandyan pa rin nakikipag-suportahan sa atin. Bye bye and thank you, thank you for watching.